Eh, yung tunog mga kabasyong. Yan. So, small body pala to. Small body from Pozorrubio, right? Kabasyong. Ayan yung tunog niya. Yun. Tahimik naman. Hmm. Ayan, parehas na parehas ng sa akin, E E ninety. Ah, walang ano, walang screw sa dashpot. Ayan. Uy, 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 uy. Nagaganyan. Oh, tapos namamatay. Alay ko. Kusa siyang namatay mga kabasyong. At sana gumagana tong advancer mo. Ha? Advancer mo. Doon sa ilalim pang four A F. Naglalawa ng langis doon ah. Sige. Titignan natin.